Go! Wow! Tandaan! Wow! Nasa 11% gradient tayo. Eto na! 19! Freaking gradient. Hello guys and good morning. Dito na naman tayo at pumapadyak ng mag-isa. Pupunta tayo dun sa isa sa mga lugar na matagal ko ng pangarap na mapuntahan ng nakabisikleta. Tara, punta tayo sa Mount Samat, Pilar, Bataan. Let's go! Woo! Solong-solo natin ang daanan. Nice! Oh, ang dilim dito sa tulay na to. <laughs> Wala pang kasabay. Wow, ang dilim. <laughs> Tapos ako lang mag-isa. Oh my God. Alright, so we are 34 kilometers in. Medyo nakakaramdam na ako ng gutom. May nakikita akong 7-Eleven. Tara, kain muna tayo. Yes! Kunin natin yung tatlong klase. Tapos na tayong kumain dito sa may 7-Eleven. It's exactly 5:30 na ng umaga. Let's go! Nandito na tayo sa may junction ng Barangay New San Jose. We will take the left lane. Dito na tayo sa may church at plaza ng Dinalupihan. Nandito na tayo sa kanto ng Death March. Kakanan na tayo dito sa may junction, no? Sa portion na to, eh, kailangan na natin ng iba yung pag-iingat dahil ito ay isang national road na dinadaanan ng halos lahat ng klase ng sasakyan. Medyo mahaba-haba ang construction ng kalsada rito, no? Andito na tayo, no, sa portion kung saan rolling ang kalsada.
Alam mo yung feeling na kada ahon at lusong mo eh senyales ng progreso na papalapit ka na lang papalapit dun sa destinasyon mo. Saya sa pakiramdam. <laughs> Finally, nagkaroon ako ng lakas ng loob, napuntahan ito Mount Samat ng mag-isa. Dahil alam ko sa sarili ko, dahil sa mga nilakbay na natin gamit itong bike, ay sa tingin ko sapat na para matuloy natin yung pangarap natin na padjak na to, no? Dahil hindi biro ang umakyat ng Mount Samat. Kaya napakalaking bagay talaga yung mga naging padjak natin itong mga nagdaang buwan at nagdaang taon. Kaya shout out sa mga kaibigan at mga naging pamilya natin sa pagbibisikleta. Dahil kung hindi dahil sa kanila, hindi siguro ako magkakaroon ng lakas ng loob para gawin ito mag-isa. Let's go! Nakita nyo ba yan? <laughs> Grabe ang taas. Eksaktong alas 6 na ng umaga, no? At kung nakikita nyo, unti-unti na umaangat ang mga sinag ni Haring Araw. Sarap. <laughs> Let's go! Tara! Tuloy-tuloy lang ang padjak. Let's go! Medyo nagliwa-liwanag na nga, no? Marami na rin akong naaamoy na nagsasangag ng kanin. <laughs> Nagugutom na naman ako. Ang ganda ng rolling. 2 hanggang 3. Nalusong at ahon. Full speed! Para hindi na natin masyadong padyakin to. That's one. Meron pa tayong dalawa pa na rolling. Ganun lang ulit. Woo! O, di ba? Ganda ng technique natin. <laughs> So, gaya nga ng inaasahan, ano, may mga nakasabay tayo. Papunta raw sila ng Mariveles. Ayan, so dumami na kami, ano? Kwento-kwentuhan lang habang nag-chill ride. Kakalas na lang ako mamaya. <laughs> Let's go. Mount Samat Shrine, turn right. Alright guys, so eto, no, kakalas na ako sa kanila. Ayan. Mga bossing, ingat kayo, no?
Shoutout sa aso ko si Madrid. Oh!
<laughs> Oy, dog lover din.
Shoutout sa may shoutout dyan.
Shoutout po sa TCT team. Ang ganun lang, shoutout lang.
Last shoutout.
Shoutout po sa tatay ko, di ako nagpaalam.
Ayun oh. Isa na namang di nagpaalam ang nakita natin sa kalsada. Ingat, ingat, ingat. Alright, so mag-isa na naman tayo sa kalsada. Mukhang sasampa sila dito sa may flyover. Tayo naman, eh talagang dito tayo sa may ilalim ng flyover dadaan. Dahil kakanan <laughs> tayo dito sa may papuntang Pilar, papuntang Mount Samat. Let's go! Alright, so ito yung flyover dito sa Pilar. And kakanan na tayo. Ayan na guys. Kitang-kita na ang krus ng Mount Samat. Mount Samat Shrine, 10 kilometers away. Wow, ganda ng tanawin, no? Morning. Laki ng aso, may dalang tao. <laughs> Mount Samat National Shrine, 500 meters, turn left. Malapit na. Napakaganda ng panahon natin today. Maulap. Mukhang magiging sulit ang padjak natin paakyat dito sa Mount Samat. In and Out Food House. Sa mismong kanto, may kainan dito. Tara, kain tayo. <laughs> Gutom na ako. Nakuha na natin yung food natin, ano? So nice. Heart shape pa yung rice. <laughs> Tapos na tayong kumain. Sisimulan na natin ang akyat natin papunta sa Mount Samat. Let's go! Grabe. Nasa bungad pa lang tayo ng akyatan. Pero nasa 8 to 9 gradient na agad tayo, no? <laughs> Ang dami pang mga aso dito sa kalsada. Walang habulan. Magkakasipaan. <laughs> For those who are thinking, no, Mount Samat Shrine, ginawa ito ng unang panahon to pay tribute para dun sa mga Filipinos and Americans na namatay sa Death March. Yung mga Marcos ang nagpagawa nito. By the way, ito na, 10 gradient agad. <laughs> Whew! Ganda ng kalsada.
Kagandahan dito sa Mount Samat, eh ginawa nila ng mga tambayan dito, no? 5.25 kilometers. Grabe, ang tahimik. Ang sarap. Ito yung mga unplug na gustong gusto ko. Nature, you, and your bike. Natahimik ang hubs. <laughs> Oh, di ba? Wow! Grabe. Kita niyo ba yan? Ang tarik. <laughs> Currently, nasa 5 gradient tayo, no? Wow, wow, wow. <laughs> Currently, 9 gradient ang inaakit natin. Hindi pa tapos ang kalsada. At ang daming mga cute na aso rito. And mukha naman silang mababait. Hello. <laughs> Woo, grabe. Gradient 12. And counting. Yan, gradient 13 na. <sighs> What's more challenging is that habang umaakyat ka ng umaakyat, mas numinipis nang numinipis ang hangin. Luckily, overcast ngayon, mas enjoyable itong ride natin. Ayan. Recovery na. <laughs> Whew! Pangalawang rest stop. 4.21 kilometers na lang. And nandun na tayo. Yan, akyatan na naman. Wow, matinding akyatan to, nasiko. <laughs> So, nag-start tayo sa gradient 3. Tingnan natin kung gaano kataas to. Alright, gradient 4. Gradient 6. Gradient 10. Wow! Solid. Gradient 13. <laughs> Hee! Ayan na naman. Pabanata na naman tayo ng akyatan. Wow! Ito nyo ba yan? <laughs> Grabe. Help me, Lord. Yan, gradient 5. Sagad na rin ang ating kapangyarihan. Gradient 6.
Gradient 8. Gradient 10. Gradient 13. <laughs> Woo! Gradient 14. 15. At 15 lang ang mataas doon sa pangalawa o pangatlo na akyatan na yon. Recovery ng konti. And may maliit na ahon. Biking makes me feel so alive. Sarap. So matapos ang, I guess, 100 meters na recovery, ito, atakyatan na naman. At medyo sumilip si Haring Araw ngayon, ano? Buti na lang at medyo maaga pa. It's exactly 8:08 in the morning. Kaya hindi pa masyadong masakit sa balat itong sinag ng araw. Grabe. Ang gaganda ng mga bilang ng mga gradient sa ahonan dito. Worth it yung pagpunta. Dahil hindi ka mabibitin sa taas ng mga ahon. You will really get what you came for dito sa Mount Samat. Napaka forested nitong area na to. Ayan. Banat, akyatan. Sana namang kalsada na papalo ng 13 gradient to. Ah. There you go. Ayun oh, pumalo nga. 12 gradient. Gradient 13. Gradient 14. Ah, sarap. Gradient 15. Pakinggan niyo yan. Sarap. Ah, sa wakas, medyo humahangin-hangin dito. At kailangan ko talaga ng hangin. Napaka-humid. 1-2-1-2 lang tayo. Dahil medyo mahaba na matarik itong portion na to na.
Ayan. So isa na namang tambayan. According sa signage, Mount Samat Trail, elevation is at 365 meters. Pahinga na muna tayo. Whew. Ah. 2.35 kilometers na lang. E nandoon na tayo sa Mount Samat Shrine. And I can really feel my heartbeat on the top of my head. Which is I really like somehow. Kasi it makes me feel so, so alive, really. Take 5, and then akyat na ulit tayo. Let's go. Tapos na tayo magpahinga. Try na nating tapusin itong 2.35 kilometers na natitira paakyat ng Mount Samat Shrine. Let's go! Wow guys, tingnan nyo yung susunod na kalsada. <laughs> Woo! Wow! Ilang gradient kaya to? Bilangan natin. Yeah. Kaya ito na. Gradient 5. Gradient 6. Gradient 11. Okay. Gradient 11 yung una. Wow. Tayo sa kabila. May sasakyan sa likod. Ah, gradient 10. Actually, hindi siya kasing steep nung unang tatlo na inakyat natin na pumalo ng 15 to 16 gradient yata yun. This one goes about 10 to 11 gradient lang, no? So ito, yung akala mo diretso, <laughs> pero budol. <laughs> Whew. Buti na lang talaga. At hindi ganun kainit today. So, hindi man ganun kahangin, eh malamig naman yung paligid. So, that really helps cool down my temperature na pataas ng pataas, no?
Halos sunod-sunod na nga yung ano rito eh. Pahingahan nila. Dahil alam nilang medyo madugo <laughs> ang ahonan dito. Sa ganito palang akyatan, ano? I just learned na cadence is the key para di ka malaspag. I'm not an expert. I'm just a mediocre guy who loves biking that learns things about biking while I'm on my way. And so far, yan ang natutunan ko sa puro ahon na to, no? Para hindi mo maramdaman yung pagod and your muscles can recover very quickly, keep pedaling. Cadence is the key. Kasi parang if I'm going to feel every bit and every inch of those climbs, eh mukhang susuko yung muscles ko. That's a new skill unlocked. <laughs> Here we go. Whoa! Handaan! See? <laughs> Woo! Totoo nga. Hindi ako masyadong napagod. At hindi ako nahirapan. Nagkaroon ng parang agonizing feeling, no? <laughs> Nung inakyat ko yung bit na yon, which goes about 12% gradient. Whew! By the way, sa mga nanonood na mga pro cyclist na, no? <laughs> Please don't judge me or don't bash me <laughs> kung ngayon ko lang natututunan itong mga to. <laughs> Good morning.
Morning!
We're almost there, guys. Pero syempre, no, nakakapagod pa rin. Wow! Nasa 11% gradient tayo. Babanatan pa tayo ng siko. Keep breathing. Grabe, notorious. Kikita niyo ba yan? Wow. 13 gradient. Wow. What a view. Pero tapusin muna natin to. Oh, umaangat yung harap natin. Sobrang tarik. 13 gradient. 14. Eto na! 16 gradient. 17. 19. Freaking gradient.
Hindi ako pwedeng huminto agad-agad. Sigurado mahihilo ako. We did it! Oh, that was fun. Ay, grabe. Oh, grabe guys. Kapagod. Here we are. I'm so shaky right now. Ah, nice. Yes! <laughs> Thank you, Cosmot. We did it again. Woo! Let's go. Kano yung 1 liter?
70.
70.
Opo.
Oh, 1 liter na lang.
Opo.
Tara, magala tayo. Morning. Pagpasok mo pala dito, pagbigay mo ng 50 pesos na para sa ticket, kailangan mong pumasok for orientation.
Yes, sir. To know the flow and the rules.
At, ayan.
That's right.
So, ito yung ticket.
Explain na lang natin, sir, sa inyo for the tour flow. The tour flow is gonna walk up by the road 400 meters and another 400 meters going down by the stair.
Okay.
So meaning, if you have stair, di pwede siyang mag-akyat.
Okay. Okay.
More on exit po kasi lahat ang stair natin.
I see. One way lang siya.
So yes, and the cross, pwedeng lapitan pero hindi na po na mapapasok.
Okay.
Pero it's the best, very remarkable yung day na ito kasi ito yung pwede mo pang lapitan.
Oh.
Next week, we gonna close the area of the cross in 2 years for the retrofitting niya po.
Oh. Okay. For 2 years.
Yes, for the retrofitting niya.
Grabe, matagal yun, ah. <laughs>
Opo, kaya nga maganda po ngayon akyatin.
Oo nga po.
Tapos pagbaba niyo, sir, on the footpath, zigzag na yon going to the colored area, you can actually ikot-ikot lang doon. Hindi siya pwedeng pasukin din yung colonnade at saka yung museum kasi under redesign din siya. Para sa araw ng kagitingan, i-open na po sa publiko.
I see. Okay po.
Yan. Tapos pag dito, done the tour, rules naman, sir, only buko juice and water lang yung pwede.
Okay, okay. Buti na lang.
Yung no picnic.
Ito, tubig. Okay.
Kung may drone kayo, sir, bawal po without approval.
Oo nga eh. Actually, dala ko yung drone ko eh.
Without approval ng DND, sir.
Okay, okay.
National Defense po kasi ang magbabawal po ito at PBAO na kailangan muna ng approval in 15 days
Okay, noted. Okay. Dito natin. Okay.
para makita po ng guard na na-orient po kayo.
Iyan. Yan. Salamat po. Ano po pangalan nila, sir?
Yung alam mo, Bong, sir, historian po ng Bataan.
Bong. Salamat po. So, tapos na tayo dun sa maiksing orientation, ano? Tara, sulitin na natin yung ibinayad at inakyat natin dito. No? Ganda ng panahon. Ganda ng view. Ang ganda ng lugar. Nandun ang gate. Dito. Ang pasok natin. Whew, napakasarap. Maraming namamasyal.
Yun, oh. Ganda naman ng view kung saan siya nakatutok. O, di ba?
Nakalimutan na kita ngayon. Kabilang ko ng tatlo. Akala ko galing sa aeroplano, lumagap.
Paakyat, paakyat, ng paakyat. Tarik nito ah. <laughs> Mount Samat, maraming maraming salamat. Till next time. Napaka-spectacular ng lugar na ito. Full of amazing history na nangyari dito mismo sa Pilipinas, sa Bataan. It's 9:45 na ng umaga. Uuwi na tayo. Ride safe. Let's go. Dito na tayo sa pinakapaanan ng Mount Samat. Isang oras natin inakyat, 10 minuto lang natin binaba. <laughs> Ba't ang ganda mo?
Ganda mo, mali, maaraw lang.
Hmm?
Nagkilay lang ako.
Finally, no? Sumakses na tayo. Sumakses. Sumakses. Mga kapadyak, I want to thank all of you once more. Kung hanggang dito, eh, nakasubaybay pa rin kayo. Maraming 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 salamat sa lahat. Sa suporta at pagmamahal ninyong lahat sa ginagawa ko na to. I think na-enjoy nyo rin talaga. Dahil dyan, maraming maraming salamat. Again, ako po ang inyong kapadyak, Ken Casal TV. Ride safe and let's go! See you in the next one! Bye-bye!